Magandang araw! Ngayong araw nga po ay butterscotch uli ang ating pa-order. Kaya naman, eto't nire-ready na natin yung ating butter mixture. One egg nga lang po ang nilagay ko dyan at mantika at tubig uli, dating gawi. Sa paglalagay nga po ng tubig, eh alam nyo naman, dahan-dahan lang po tayo at tantyameter ang gamit natin. Salamat na lang ang Mother Hunyot may bumili ngayon para naman may mai-content tayo, Nyos ko day. Dinagdagan ko na nga rin itong aking niluluto at merienda na rin namin mag-iina. At ang nakakatuwa dito, o di ba hindi ka nagagastos ng pang merienda nyo at sambot na. Hindi lang talaga kasi pang negosyo tong binili kong mini donut maker natin, pwede rin pansarili kapag may mga okasyon o merienda ay pwedeng pwede na. Medyo nalalaputan pa nga ako kaya naman dinagdagan po natin ng konting tubig. At sa umorder nga po nito ngayong araw ay marami pong salamat. Sana po nga ay araw-araw ay may pa-order tayo kahit pa isa-isa. Char. At ngayon ko na nga lang po nalaman na last box na pala natin ng butterscotch kaya naman bibili ulit tayo para mag-restock. Uy, English. Hinalo-halo ko na nga lang po to hanggang sa ma-dissolve natin yung ating mixture at pwede na natin itong lutuin. At syempre, may konting pa-exposure ang mother hunyot. Baka naman sabihin nyo hindi na ako ang nagluluto nito. Char. Feel na feel ko talaga ang paggagawa ng mini donut dito sa aking bagong gawang table. Alam nyo naman, mas maluwang. Kaya naman, minimake sure ko na araw-araw ay malinis dito sa part na to. At sinisigurado ko rin naman po na araw-araw malinis ang ating gagamitin bago tayo mag mini donut. Lalo na tong donut maker natin, kailangan lagi siyang malinis. Lagi ko nga po itong pinupunasan ng tissue bago ko gamitin at pagkatapos kong gamitin. Tissue nga lang po ang palinis ko dito at baka masira yung kanyang pagka non-stick, magasgas. Char. Syempre, kailangan natin ingatan yung katulong natin sa pagninegosyo. At syempre, bago ang lahat ay siguraduhin natin na malinis ang kamay natin bago natin gawin yung pagkain at pagkain ito. At kita nyo naman, napakabilis ng transition, luto na agad ang unang batch. Yung aking ang choco chips ay napagkakamalang pasas, nyos ko day. At ito nga ang unang gawa natin ay suwabe naman. At nakasanayan ko rin din po na ang una kong ginagawa ay tinitikman ko talaga. Syempre, kahit alam na natin ang lasa nito ay kailangan natin tikman ang ating paninda. Nagtaka nga po ako dyan at parang madikit yung ating mini donut kahit nilagyan ko naman ng oil. Nyos ko day, ano ba nangyayari ito sa donut maker natin? Kaya naman ang ginawa ko po ay nilagyan ko po uli ng oil bago ako uli magluto ng mini donut. Kaya naman eto, alaga natin sa pahid ng oil para naman hindi dumikit yung ating mini donut, nyos ko day. At ngayong araw nga ay two box of butterscotch flavor ang gagawin natin. May chika ko na lang din sa inyo na huling araw na rin pala ng bakasyon ng mga Junakis ko at may pasok na bukas. Ilang araw din kasi silang walang pasok dahil po nag-aalburuto na naman yung bulkang Taal dito sa amin. Kaya naman nauso na naman yung module is life, nyos ko day, sulat dito, sulat doon. Ang sabi nga ng aking Mickey Boy ay mas gusto niya na daw sa school at pag daw nasa bahay ay puro sulat daw siya ng sulat. Sabi ko na may sulat ka na sulat, kain ka rin ng kain, nyos ko day. Namimiss niya na daw ang classroom niya kaya naman excited bukas para pumasok, o diba? Tinanong ko nga siya kung anong gusto niyang baon bukas eh ang sabi ito daw mini donut. Diyos ko po, wala nang kasawaan. Hindi hindi daw po siya magsasawa at talaga namang masarap naman daw po talaga. Char.
At eto nga po, natapos na po natin ang pagluluto ng mini donut. Kaya naman, nag-asikaso na rin ako niya ng pang toppings at pang dip. Yun nga lang, nakalimutan ko na naman i-video kung paano ako gumawa ng butternut toppings. Kaya naman, sa susunod na lang po uli natin ipapakita. Nagtaka nga lang po ako dito sa camera ng cellphone ko, bakit itong aking pang toppings ay dito ay hindi kitang kulay orange kahit kulay orange naman yan, Diyos ko day. At medyo nagmamadali na nga rin ako at kita nyo naman yung nabili o abang na abang na. Tinabihan na po talaga ako dito sa tabi ko para naman daw matapos ko agad. May kasama pang chismis, Diyos ko day. Kahapon pa nga daw po gustong umorder na Ate Ayen ay ngayon niya lang uli na pagbigyan. Ang tagal ko daw po magluto. Syempre lahat po bagong luto bago ko iserve sa inyo. At dahil po dinagdagan niya ang bayad ay dinagdagan ko na lang din po ang mini donut. At eto na po, tapos na ang unang ating pa-order. O siya, hanggang dito na lang po muna. Salamat po sa panonood. Paalam!